So ayan, magandang umaga mga kaakibat. Ayan, grabe, magtatag-ulan na. Hinihintay na natin yung pangtakip nito. Nag-order tayo ng pantakip na kulay orange kagaya nung ano na yun, yung lona na yan. Kasi mas makapal, yun nga lang medyo mahal. Ayan, dumadami na yung ating mga machine na nandito, no. Puno na tayo, hindi kagaya nung una na napaka ano lang, kunti lang. So pawis-pawis na naman ang inyong lingkod dahil inayos natin yung lona na nakaano ron. So ito, napakarami na, punong-puno na. Yung iba pinadeliver ko na sa site para maipwesto. Ngayon may mga inaano pa si Bossing na deliver doon sa site. Yan dati na maluwag ang ano na inayos, kinompress natin. Ngayon punong-puno na naman siya, pero siksik na yung laman niya. Ito yung container na binaba natin noon, punong-puno na rin siya ngayon. Yung mga ano, laman, apat na container. So ayan, sana nga makapag-umpisa na rin sa kabilang site para mabawasan ang ating mga equipment na nandito, no. So, yung mga ano, yan, kailangan natin takpan itong mga ano na to. So baka mag-ulan kasi, mahirap na mabasa itong mga rational natin na oven. Ano, napakaraming nakakarton pa nito. So mamaya pagka dumating naman yung pangtakip natin, dito na naman tayo magpakababad sa init. Napakainit po kahapon, sobrang init na medyo hindi gumanda yung ating kalusugan, no? Bilang nandilim ang ating paningin dahil sa init at sa hirap ng ano rito. Walang ibang nakaano rito kundi tayo para mag-sikaso. So nilagyan na natin ng mga ano kung saan asset ang mga kailangan. So kailangan na sa asset 23, no. Nahanda na nila ni Bossing yung site sa asset 23. Pag sinabi niya ng go, pwede na natin ipadala ang mga nasa asset 23. At yung importante yung MKN para maipasok hanggat hindi pa na ano yung pintuan, yung daan, bang maluwag pa, hindi pa sila nakapaglagay ng mga salamin. So madali pa natin maipasok kasi mahirap pagka nakalagay na sila ng salamin, baka hindi na natin basta-basta maipasok ang equipment. So ayan, dito. Oh, talagang ano, napakainit. Buti nga ngayon medyo kumulimlim siya. Itong kinatatakot natin na kumulimlim, baka biglang umulan. Ang ating mga machine ay nakakarton, baka mabasa. Disgrasya. So hinihintay natin si Boss Ronnie. Nag-order tayo ng pantakip para malagyan natin ng takip ang mga equipment na ito at maiwasan natin ang hindi magandang pangyayari. Lulusawin talaga ang mga karton nito pag inabot ng ulan.
So ayan, grabe, kung sa trabaho lang. Talagang ano ka talaga sa trabaho ito. Hindi mo po pwedeng pabayaan eh. Na ano, dito ka sumusweldo, dito ka kumikita. So kailangan na suklian mo rin ng trabaho ang binibigay sa'yo ng kumpanya. So yan. So ipapakita ko rin, bibidyo ko ulit to pagka naitakpan na natin lahat ito. I-ano ko ulit ang video. So ngayon na hindi pa natatakpan, hindi pa dumadating yung trapal. So ito muna ang kanyang itsura ng ating store. Ayan. Grabe, sulit. Sulit talaga ang masasabi mo na hindi sayang ang binayad sa'yo ng kumpanya buwan-buwan. Dahil talagang pinagtatrabahuan mo talaga sa store. Lahat naman, kahit sa site ng mga kasama ko doon, grabe rin yung init sa ano, puro ilang, wala pang isang oras, basa na yung damit, basa na yung pantalon sa sobrang init. So ngayon pabili tayo ng gas kay Bossing para sa magkaroon man lang ng aircon kahit papano. Pagkatapos umikot-ikot kasi meron silang madalas pinatitingnan na machine. So medyo pagkatapos natin pagpawisan, pahinga konti, palamig ng konti sa labas, pa ano, bago pumasok sa aircon. Kasi hindi talaga ano, kahapon talagang hindi ko kinaya ang ano kahapon, ang init. Talagang umuwi ako sa bahay dahil hindi talaga kinaya. So ito, ang sitwasyon natin. Kala ko magkakaroon na naman ng hindi magandang ano. So ayan ang hirap na ano, no? Stress ka na sa trabaho dahil hindi mo alam kung paano ang gagawin, hindi mo alam kung buti na lang at ngayon eh, nagpadala na ng ano ang opisina ng pera at para sa trapal. Ngayon tumakbo agad si Boss Ronnie para nga matakpan natin ito. So grabe, grabe ang hirap, no. Mga ito. So yan, yan lahat.
So yan, no? Basang-basa na naman tayo sa pawis. Grabe talaga ang ano, alas 9 pa lang ng umaga rito. So ito na yung pawis na inabot natin dahil nga inikot natin ang lahat ng equipment na kailangan na hanapin. So yan, ito na naman ang inabot natin. So pawis na naman. Papahinga-hinga tayo ng konti para bago pumasok ng palamig sa konti sa aircon. So ayan ang ano. Sana darating na mamaya yung ating trapal para malagyan na natin ng ano bago pa abutin tayo ng ulan. So ganito kahirap ang trabaho natin dito sa ibang bansa, no? Talagang palitan mo talaga ng trabaho at sipag ang bawat sweldo natatanggap mo sa kumpanya. So yan. At doon naman sa mga taong nakapaligid sa atin, no? Tama na muna ang inyong pa-stress, no, sa pera dahil stress na stress na, sagad na sagad na. Tama na muna ang inyong mga hiling ng tungkol sa pera kasi mahirap. Bigla na lang tayong matumba rito dahil sa kay-stress ka ano ninyo na pera, pera, bawat galaw, pera, bawat kembot, pera. Papakita ko lang sa inyo kung ano ang hirap, pawis, pagod para lang mapadalhan kayo ng pera dyan sa atin, no? Wala akong sinusumbat. Pinapaalala ko lang na hindi ganun kadali maghanap ng kumuha ng pera. Hindi tayo nagtatae ng pera. Minsan nagtatae, pero yung tatae talaga na nag-LBM ka pero hindi pera. Hindi tayo ATM na kung gusto mong kumuha ay maibibigay kaagad. Ganon ang sitwasyon natin dito. Sana maintindihan nyo ang sitwasyon namin dito. Hindi lahat ganun kagad ang ano. Hindi naman ganun kalaki ang ating kinikita dito sa buhay abroad. So sana lang nakikiusap ako sa inyo. Sana maintindihan nyo na bawat galaw ninyo, bawat hingi ninyo ay may papadala kaagad kami sa inyo.
Ilagay nyo naman minsan sa isip at puso nyo. Hindi yung ang isip nyo lang ang laging ano, pera. Lagyan nyo rin sa puso. Lagyan nyo rin ng pagmamahal na para sa amin na nandito. Huwag yung pagmamahal lang sa sarili ninyo, no? Pasensya na kayo kung hindi man kayo na abutan agad. Gaya na sabi ko, hindi ako ATM. Hindi tayo ganun paano na pagpindot mo, nandyan agad ang pera mo. So sana maunawaan nyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Maraming salamat sa inyong pag-iintindi na hindi ganun kadali at hindi ganun kasimple ang buhay namin dito, buhay abroad. Intindihin nyo naman kami paminsan-minsan. Dahil kami, iniintindi namin kayo. Hindi lang paminsan-minsan. Lagi. So, maraming salamat sa inyo. Sana makuhanan ng kunting aral sa lahat, no? Na hindi lahat, hindi ganun kadali ang buhay OFW. Sana maintindihan nyo kami. At sana bigyan nyo kami ng kunting pagmamahal na sa inyong puso. Maraming salamat. Itong inyong lingkod, Zone X TV, nagmamahal sa inyo. At hindi